Hi guys! Good morning! It's me again, Mommy Irene. So, for today's video, <laughs> sorry, ngayon lang ako nakapaggawa na ulit ng mga videos. May i-share ako sa inyong mga videos. Ito nga pala, i-review ko dito sa ito. Ito kasi, ginagamit namin to sa pag-spray sa ilong. Pang ganun siya. Maganda siya, mabisa siya sa pag-spray, pag mayroon yung baby nyo or yung anak nyo na, yung anak ko kasi, yung panganay is 4 years old na siya. Ito yung ginagamit ko kasi ito yung nireseta noon ng doktor sa kanya kasi nagkaroon siya ng sipon, tapos parang may konting ubo. Tapos yun, pina-check up ko siya sa hospital. Eh, wala naman daw gaanong hindi naman daw malala. Ito lang yung binigay nila, tapos lagundi yung isa. Gusto ko lang siyang i-share kasi ito yung mga ginagawa namin siya 3 times a day, tapos dalawang spray, kabilaan siyang ganyan. Maganda, pag ginagawa mo to is nakatayo, hindi siya nakahiga. Tapos pagtapos mo siyang i-spray, pag ganun, no? Pag ganun, no? 1, 2, ganun, ganyan. Tapos, pataas mo siyang ganun para pumasok yung gamot niya sa loob. Sobrang ang galing nga nito eh. Kasi nga, siguro mga 3 araw natatanggal na siya. Pero syempre, samahan niyo pa rin siya ng pagpapahinga. Ito pala yung nakalagay niya sa indication, to relieve and moisturize dry, crusted and stuffy nostril due to allergy, colds, and ayan, yan, dan, dan, dan. Ayun, madami pa siyang mga uses. Pero sobrang nagustuhan ko to. Kaya every time na may sipon si Yuki, yung panganay ko, ito na yung binibigay ko sa kanya. Ito yung pinang-spray ko. Tapos yung mga, sometimes kasi, kaya minsan nagkakaroon siya ng sipon sa allergy o kaya sa mga alikabok o kaya naman napagod siya. Di ba sometimes talaga sa mga virus. Kaya ayun yung i-share ko lang sa inyo. Pero dapat bago kayo bumili nito or gumamit nito, mas maganda is magtanong muna kayo sa mga doktor or pedia ng anak nyo. Hindi niyo siya pwede basta gamitin. Kasi ito kaya ko siya nagustuhan kasi na-try ko na. Kaya every time na nagkakaroon na siya, nasa 100 plus na to, nabili ko lang sa Jones. Kaya every time na nagkakaroon siya ng sipon, ito na yung ginagamit ko. Mas mabilis pa siya kaysa yung mga syrup. Kasi direct siya sa ilong eh. Kaso lang, pag once na tapos na yung sipon, pupunta naman dito, edi magkakaroon na siya ng ubo. Ay, doon naman nagkakaroon tayo ng mga para sa ambroxol, yung mga ganon, tapos allergy. Depende to sa findings ng mga babies natin. So, share ko lang to sa inyo na maganda siya. Pero advice nga lang, hindi naman lahat is okay sa anak ko, okay sa inyo. Kaya mas maigi pa rin na sa doctor first muna bago nyo gamitin. So, yun lang guys. Thank you and God bless. Bye-bye!